PCG Spox Jay Tarriela “Disheartened” sa mas maraming eroplano ng kumpanyang konektado kay Zaldy Co. Ipinahayag ni Commodore Jay Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, PCG, para sa West Philippine Sea, ang kanyang pagkadismaya matapos lumabas ang ulat na ang mga kumpanyang umano'y konektado kay Ako Bicol Representative Zaldy Co ay may mas maraming air assets kaysa sa mismong PCG. Sa kanyang post sa X nitong Biyernes, sinabi ni Tarriela na bagaman hindi siya nag-aakusa, disheartening makita na mas marami pang eroplano ang nasa kamay ng isang mambabatas kumpara sa institusyong nangangasiwa ng seguridad sa karagatan. Ayon sa kanya, ang PCG ay mayroon lamang tatlong fixed-wing aircraft at dalawang helicopter na ginagamit para sa critical maritime domain awareness flights, lalo na't patuloy ang incursion ng China sa West Philippine Sea.